Yung ganitong eksena talaga eh ang sarap sa pakiramdam. Hi guys! For today's video, eh uwi na naman nga ulit ako ng aming probinsya. From Buendia, eh, sumakay nga pala ako ng bus papuntang Batangas Pier. Nagpa-porter nga ako kasi ang dami kong dala. So, dalawang eco bag tsaka isang maleta. Medyo malayo-layo rin kasi yung lalakarin papasok ng terminal. At ito pala yung bagong terminal ng Batangas, diba? Ang laki, parang airport. Ako lang pala ang mag-isang uuwi ng probinsya at sanay na sanay rin ako bumiyahe mag-isa. Pagdating ko nga ng loob ng terminal, ay pupunta na nga agad ako sa bilihan ng ticket namin. At nag-iisip pa ako niyan kung aircon o ordinary ang kukunin ko. At sabi ko nga kapag yung bagong barko yung sasakyan ko, ay mag-aircon ako. At ayan nga, MV Faustina na nga ni ang barko na sasakyan. Maganda kasi yung aircon ng MV Faustina. So parang may kurtina talaga siya. So may privacy at makakatulog ka ng maayos. Medyo konti lang pala yung pasahero sa mga ganitong buwan kasi ang peak season talaga is mga December and January. So, dahil nagpa-porter nga tayo is mas nauna tayong aakyat ng barko. At makapagpahinga nga ako sa taas niyan agad-agad. Bali, itong MV Faustina, ito yung pinakabago na barko sa Montenegro. Ang alis pala ng barko is 5 p.m. Then ang dating ng Odiongan Port is 2 a.m. So, bali, nagbaon na rin ako ng pang-dinner dyan para hindi na ako bibili dito sa loob ng barko kasi medyo pricey nga ang bilihin. Eh, dahil nga solo traveler ako, eh, hindi natin basta-basta iiwan yung gamit. Kaya ayun, nagbaon na ng pang-dinner para hindi na ako lalabas mamaya. So nakikita nyo nga eh ako pa nga lang mag-isa dito sa loob. Tamang video-video nga lang dahil maya-maya na nga lang idadami na yung tao dyan. At syempre hindi mawawala ang selfie mirror. Sa mga oras pala niyan, eh umalis na pala yung barko, hindi ko na nga namalayan. Nung nalaman ko nga na umalis na yung barko, eh umakyat nga ako saglit sa taas. Syempre ano pa nga ang gagawin, eh mag-video ng mga tanawin. Ito talaga yung pinakamasaya na moment tuwing magbabakasyon ka, yung pauwi ka pa lang ng probinsya. Yung feeling na excited ka kasi nga makikita mo yung mga relatives mo, magulang mo, mga kapatid, at syempre yung baby ko. Kaya ganado talaga ang person mag-video. Kaya todo video ang person, kahit anong anggulo ng paligid dyan, videohan niya talaga yan. Habang may liwanag pa, eh, nag-ikot-ikot muna nga ako dito sa loob ng barko. So, dito sa third floor yung economy. So, kahit economy siya, eh, malinis tsaka malawak. Then, maya-maya na nga lang, eh, nagutom na nga ang person, kaya bumaba na ako. Kaya ginutom dahil hindi nga ako nakapag-lunch bago ako umalis kasi nga alanganin. Mga alas 11 kasi ako umalis ng bahay, kaya bumili na lang talaga ako ng burger, then chicken, then yung burger yung kinain ko nung lunch nung nasa pier na ako. At after ko nga kumain, natulog na nga ako kasi antok na rin. Kaya nagmedyas na nga kasi nilalamig at wala akong dalang kumot. So hindi ko na nga namalayan, nasa Odiongan na pala kami, kaya dali-dali na akong bumaba. Napasarap kasi ang tulog kasi ang lamig nga. Dahil sa palobat na ako, hindi na ako makakapag-video, kaya hanggang dito na lang. Salamat sa panonood!